In-order ko nga pala to sa TGI Fridays. Yo, shoutout sa inyo. Yun mga kabomba, in-order ko na lahat ng menu nila. Kasi nung nakaraan pa ako nakikrave dito eh. Meron silang chicken chops teriyaki. Meron din silang pork tonkatsu ala king, ayun, no? Meron din silang tempura. Siyempre, ito ang pinaka-favorite ko eh. Cheesy Hungarian. Siyempre, meron din silang paborito kong chicken wings. And the last, California Maki. Ayun, oh. Talagang ang sasolid ng mga rice meal nyo eh, no? Tara, tikman natin to. Ito. <coughs> Bulunan ako. Ito muna ubusin ko. Ito ang pinaka-favorite ko sa lahat. Perfect na perfect. Ito naman mga kabomba, chicken chops teriyaki. Kaya ko na nga mag-chopstick. Ito ang favorite ko talaga, ala king. Ah, sarap, grabe. Tempura mga kabomba. Huwag nyo lang dadamihan yung cheese, nakakaumay pag maraming cheese, dapat sakto lang. Kainin ko yung gulay kasi healthy ito eh. Sa cheese na lang. California Maki. Yun mga kabomba, subukan nyo na rin tong TGI Fridays. Napakasarap ng rice meal nila, lalo na yung Hungarian. Sa mga gustong umorder dyan, available sila sa Paskuhan sa Hulo. Search nyo lang sa Facebook, TGI Fridays. Itatag ko na lang dyan sa comment section. Yun.